Sa karugtong ng ating kwento, tinanong ni Officer Lin ang bida kung ayos lang ba siya. Sagot niya ay ayos na siya ngayon. Nagtanong si Song Rui kung ano ang nasa ibaba. Tugon ng bida ay mukhang isang abandonadong beast fighting arena. Nagtanong si Officer Lin kay Captain Song Rui kung dapat ba nilang siyasatin ito. Sagot niya, ang prioridad nila ay umatras. Mag-aayos sila ng investigasyon mamaya. Nang mapansin ng matalik na kaibigan ng bida ang batang buhat niya, tinanong niya kung sino ito. Ngunit bago pa man siya makasagot, nagising na ang binata, bumaba sa kanyang harapan, at kinuha ang kanyang sandata sa likuran. Mabilis itong kumilos, akmang sasaksakin siya habang sumisigaw na mamatay siya. Tumama ang atake nito ng malakas sa dibdib ng bida, ngunit ginamit niya ang partial beastification, scale armor. Nabasag ang unahang bahagi ng kutsilyo ng binata at agad kinuha ng bida gamit ang isang kamay. Tuluyan niyang dinurog ang sandata nito. Napaluhod ang binata sa takot habang tinatanong ng bida kung ganoon ba siya kadesperado para mamatay. Nagngitngit sa galit ang binata habang hawak ng bida sa leeg. Nagliliwanag ang mga mata nito sa kulay pula at naglalabasan ang mga ugat na pula. Gigil pa nitong sinasabi na sila, silang mga sundalo, lahat sila, mga walang hiya. Sa isip ng bida, ito ay mga sintomas ng Crimson Fog infection. Malakas niyang hinampas sa batok ang binata at agad na humandusay sa sahig, nawalan ng malay. Nakita ng matalik na kaibigan ng bida ang isang litrato na bumagsak sa tabi ng binata. Kinuha niya ito at nakilala ang nasa larawan, ang Chishi Patrol Team, seventh Squad. Si Shuo. Ito ang I D ng kasamahan niya. Lumapit si Song Rui at sinabi na ang taong nasa larawan ay mas matanda kaysa sa kanya, ngunit magkahawig sila, maaaring magkapatid ito. Napansin din niyang malubha ang lagay ng binata kaya iminungkahi niyang dalhin nila ito pabalik para gamutin at tanungin. Agad namang sumang-ayon ang kaibigan ng bida. Inisip ng bida na lumagpas na ang impeksyon nito sa unang yugto. Idinikit niya ang kanyang palad sa likod ng binata at inisip na kung maa-absorb niya ang Crimson Fog energy sa katawan nito, baka mailigtas niya ito. Nalipat ang eksena sa Hacheng, Special Response Unit, Blazing Blood Barracks. Isang bantay ang nagulat na bumalik na sila at sinabihan ng isa pang bantay na ipaabot kay Young Master Zhang. Sumagot ang kasama nito ng oo at nagmamadaling tumakbo. Tinawag ni Song Rui si Officer Lin at inutusan itong dalhin si Jing Ying sa medical bay kaagad. Agad itong tumugon ng opo, sir.
Ngunit biglang may isang kamay ang humarang sa kanila, nagtatanong kung ano ang nangyayari at paumanhin sa kanilang dalawa. Ayon sa pinakabagong quarantine regulations, lahat ng personnel na bumalik mula sa high-risk Crimson Fog zones ay kailangang sumailalim agad sa quarantine inspection. Nagtanong ang bida kung kailan pa ipinatupad ang patakarang ito. Sagot ng bantay, ito ay utos mula sa kanilang superiors. Mangyaring makipagtulungan, maghubad, at sumailalim sa full disinfection at examination. Lumapit si Song Rui sa bantay, nagtatanong kung sino nga ba ang nagbigay ng sinasabing utos na ito mula sa superiors. Siya ang commanding officer nila, si Song Rui. Sabihin sa superior niya na magulat sa kanya kaagad. Bago pa man makasagot ang bantay, biglang dumating si Zhang Jin, nagtatanong kung sino ang tumatangging makipagtulungan sa inspection. Kung hindi si Captain Song, mukhang nagkaroon lang ng hindi pagkakaunawaan. Inisip niya kung bakit bumalik si Song Rui kasama ang bida. Galit na nagtanong si Song Rui kung siya ba ang nag-utos sa mga logistics soldiers na gawin ito. Pinaliwanag ni Zhang Jin na siya ang in-charge sa quarantine safety ng mga bagong sundalo. Si Captain Song at Researcher Jin ay mga veterano ng Special Response Unit, kaya syempre, hindi na nila kailangang suriin sila. Pinaliwanag pa niya sa bida na ito ay para sa kabutihan ng buong barracks. Mangyaring makipagtulungan. Pasigaw na sinabi ni Song Rui na hindi na kailangan, habang nagpapalabas siya ng kulay lilang enerhiya sa kanyang katawan at nagliliwanag ang mga mata. Nagtanong siya kung sino ba siya para mag-utos dito. Hindi siya ang masusunod dito. Hindi makapagsalita si Zhang Jin sa takot. Nagpatuloy na sa paglalakad ang tatlo na pinangungunahan ni Song Rui. Sinabi pa niya na huwag itong pansinin. Ngunit pinigilan pa rin sila ni Zhang Jin habang tinuturo ang binatang buhat ng kaibigan ng bida. Tinanong niya kung balak bang dalhin ang maruming nilalang na ito sa barracks. Sagot ng kaibigan ng bida na hindi ito maruming nilalang. Kapatid ito ng kasamahan niyang sundalo. Habang nakangisi, sinabi ni Zhang Jin na galing ito sa patrol team. Ang basura ay dapat sa tambakan, kaya pinag-utos niya sa mga bantay na hulihin ito. Hindi agad sumang-ayon ang kaibigan ng bida, ngunit tinanong siya ni Zhang Jin kung sumasalungat ba siya sa direktang utos. Magsasalita na sana si Song Rui, ngunit pinigilan siya ng bida.
Nag-activate siya ng poison gland at sinabi kay Song Rui na siya na ang bahala dito. Hinawakan ng bida si Zhang Jin sa balikat at sinabihang itigil niya ito. Napatanong si Zhang Jin kung nilalabanan ba siya nito. Ngunit biglang natigilan siya nang maramdaman niyang may kakaiba sa kanyang katawan. Napagtanto niyang lason ito. Napaisip siya kung kailan niya ito nagawa. Habang nakangiti, mahinahong sinabi ng bida na alam niyang hindi siya nito gusto, ngunit masyadong mababa ang paraan niya. Mungkahi niyang umatras siya habang kaya pa niya. Tignan niya ang sarili niya, kaunting salita lang at nakahiga na siya. Tinawag ng bida ang dalawang bantay at sinabihan silang dalhin ito pabalik para magpahinga. Lumapit ang isang bantay sa kanyang team leader, nagtatanong kung anong nangyari. Iniisip ni Zhang Jin na panalo ngayon ang bida. Maghintay lang siya. Habang naglalakad palayo, nagtanong si Song Rui kung ano ang ginawa niya. Sagot ng bida, huwag siyang mag-alala, ilang araw lang siyang hindi makakatayo. Nalipat ang eksena sa medical laboratory. Sinabi ni Jing Ying na ang combat suit niya ay sinadyang lagyan ng mabagal na kumikilos na corrosive agent. Nabigo ang protective functions nito matapos malantad sa mataas na konsentrasyon ng Crimson Fog. Sagot ng ama ni Song Rui, marahil may isang mole na ayaw bumalik si Jing Ying ng buhay. Dagdag pa niya na isa rin ang bida sa mga target. Sagot ng bida, naniniwala siyang siya ang pangunahing target nila, si Jing Ying ay nadamay lang. Tugon ng ama ni Song Rui, ganoon ba? Hangga't hindi pa malinaw ang lahat, suspendido muna silang dalawa sa lahat ng field missions. Sinabi ng ama ni Jing Ying na mukhang may mga peste silang kailangang lipulin sa headquarters. Umaasa siyang makapagtatalaga ito ng mapagkakatiwalaang tao para protektahan ang anak niyang babae at ang bida. Kung may iba pang mangyaring mali, pareho silang mapapahamak. Sagot nito, alam niya. Sinabihan niya si Song Rui na pansamantala, ang pangunahing tungkulin niya ay tiyakin ang ganap na kaligtasan nila. Sumagot si Song Rui na naiintindihan, ama. Ilang araw ang lumipas, nakaupo ang bida at nakatingala sa langit, iniisip ang tungkol sa field mission suspended, may mole sa hukbo, si Zhang Jin mula sa City Defense Team, si Shuo mula sa Patrol Team. Ano ang dapat niyang gawin ngayon? Ang kanyang pag-iisip ay natigil nang dumating ang kanyang kaibigan at tinawag siyang Brother Yen. Nagtanong ang bida kung anong problema, anong nangyari. Pabulong itong sumagot sa kanya na habang sinusuri niya ang batang iyon, may nakita siyang larawan. Ang babae sa larawan ay kamukha ng kapatid niya. Napasigaw sa gulat ang bida, nagtatanong kung sigurado ba siya. Mahigpit nitong hinawakan ang kamay ng kaibigan kaya napasigaw ito sa sakit at sinabi sa bida, mababasag na braso niya.
Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.